Tandaan, ang cellphone, gadget, laptop, PC, TV, refrigerator, freezer, and microwave oven, lahat po yan nag-e-emit ng EMF. Ano yung EMF? Electromagnetic frequency, also known as radiation. Para mas madali nyo ako maintindihan, yung mga kaidaran ko patanda, alam na alam nyo to. Dati po, pag in-x-ray tayo, pagpapahinga tayo ng 6 na buwan para pwede ulit tayong ma-x-ray. Naalala niyo yung panahon na yon? Bakit tayo pinagpapahinga? Kasi tinamaan tayo ng radiation, bumagsak yung immune system natin. So, it will take 6 months for the immune system to recover from radiation. 6 months, ha? Ngayon, imagine nyo, everyday, ang kaharap mo ng anak nyo, radiation. Tapos nagtataka kayo, maraming may sakit ngayon? Nagtataka kayo, bakit maraming bata ang mahina ang resistensya? Ayan na po yung sagot. So, proteksyonan po natin, gamitan po natin ng anti-radiation sticker.